Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ipapakita ko lang sa inyo guys ang aming pinagtirahan na pagkain, marag batat. So, ito na yun siya guys, marag batat with chicken masbus. Rice masbus ang tawag dito. Arabic food, Arabian food, masbus diyay. Masbus diyay or masbus dajaj. So, ang diyay sa ano, sa Arabic ng ano, ng Kuwaiti, ang dajaj sa Arabic ng Saudi. So, ito yung ano, kanin nila guys. Yan yung kulay ng ano, pagkain nila dito. Masbus diyay. Tsaka meron tayo dito guys na natira na ano, marunggay, may malunggay, marag malunggay. Moringa, moringa ang pangalan dito sa ano, sa ibang bansa. Tapos meron din tayo guys na ano, sambusa. May natira pa na ano, sambusa. Dalawa. Oh. Tapos, meron din tayong white rice. Yan ang hindi mawawala sa atin araw-araw, ang white rice. Dahil Pinay tayo, mahilig tayo sa white rice. Ayan. Ngin pan i uman ko para malendu sekanin ka lu ka kasi babaw sa kuan ako. Tapos ito yung kasama ko guys, oh, naghuhugas ng plato habang ako naka-video lang, oh.
Wala na, no? Tapos na yan, oh. Tapos na.
<laughs> Habang ako naka-video lang guys, tas, ano, tapos yan na ano, naghuhugas ng ano, ng mga pinagkainan ng mga amo. So, dito na. Ito, tapos na to?
Hindi pa yan tapos.
So, ito na to siya guys, oh. Tapos tignan niyo yung ano, tignan niyo yung pinaglutuan nila guys, oh. Dalawa yung ano, dalawa yung kalan nila dito, oh.
Dalawa yung oven.
Yan, oh. Ang oven, ito yung oven, yan. Tapos dito, kalan, kalan kun, kalan kun itawag sa mga iba. Ay, ito siya, oh. Kalan ba guys or ano?
Oven.
<laughs> Paki-comment na lang guys kung anong pangalan. Oh, yung oven na niya, bagiluto na mamo sa cake. Niya man ipadalung kaya badapulan na mismo. Ipadalung ka kalan. May nakasalan pa dito na ano, mantika guys. Dito nagprito yung kasama namin ng ano, ng sambusa. At saka ano, magpiprito din kami diyan mamaya ng manok. So, ano nga yung tawag dito? Ito yung ano. <laughs> Niya ka padalunan niya. <laughs> Di ka nadapulan. Ito yung ano guys. Ano, pinakuluan nila ito kanina, ano, iinumin daw nila daw ito. Ano, pampaganda daw ng ano, ng boses, tsaka ano.
Hindi, baka guys,
gamot din daw sa ano, sa ubo.
Di pwede
So, dudugtungan natin, guys, yung ating video. Kasi pag maiksi, hindi pwedeng i-upload sa YouTube. Direct siya sa ano, sa YouTube, ano, yung short video, direct siya sa short video pag ano, pag maiksi lang. Kaya ang gagawin natin, dudugtungan natin yung ating video para
Laway ka, wala kay padari kay parang ano, salidot lang ang parang kutsara lang ang
para direct upload na siya, guys, sa ano.
Siya ka matambal sa bubuanan ka.
Hindi.
Guys. Una, guys, makusaran, guys.
Hindi.
Hi, guys.
<laughs> Hindi, Tagalog ko kagina. Hello guys, tignan niyo si Abdurrahman, oh. Yan yung driver namin dito, oh. Nakangiti pa siya, nakasmile pa, oh. <laughs> Magpupunas tayo ngayon, guys, ng ano, ng mga plato at kutsarita. I-ano, dadalhin natin sa loob kay bawal maano, makahalo dito yung mga pinagkainan ng mga amo sa pinagkainan ng mga, hindi, ano, dito sa ano, sa kusina na malaki. So, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye!